Another glass lunchbox mga mi, for only eighty pesos, meron ka ng ganito kagandang glass lunchbox. Magandang baonan ng mga kids at sa mga nagwo-work. At secure na secure talaga ang pagkakabalot. Sobrang kapal ng bubble wrap at nakakarton pa. Hindi talaga kayo mag-aalala na mabasag dahil safe na darating sa inyo. Ang size nga pala nito mga mi ay six hundred eighty milliliters at meron pa po silang ibang size at color na available. Sobrang ganda talaga ng quality nitong glass lunchbox at super affordable pa. At sobrang kapal pa ng glass material. Airtight na po siya, leak proof, hindi po siya tumatagas or natatapon ang sabaw, and microwavable safe na din po siya. At meron po siyang pasingawan kung halimbawa mainit pa yung pagkain sa loob. Iwas amoy plastic na rin kapag ganito yung lunchbox natin at mas madali pa itong linisin. Minsan kasi mahirap linisin ang plastic container lalo na kapag may sabaw or masebo. Pero kapag ganitong glass nga ang gamit natin ay ang dali lang linisin at patuyuin. At mas healthy kapag glass ang gamit natin, walang mga chemical na pwedeng maka-absorb sa ating katawan. At mas classy tingnan, presentable at pangmatagalan na. For only eighty pesos mga may sulit na, high quality, sobrang kapal ng glass material. Kaya kung naghahanap kayo ng magandang klaseng lunchbox na pangmatagalan na at mas safe pa sa ating katawan, I highly recommend this glass lunchbox. Perfect na baonan ng mga kids at sa mga nagwo-work. Ganito nga ang gamit nila araw-araw sa school. Kaya order na, ang link na sa yellow basket.